Hi guys! Happiness ni Mamang to. Oh, see? Yan ang aming bag na napakaganda. Umang oh. Tingnan natin kung anong gusto mong regalo dyan. Yan ang sa'yo. Para sa'yo lahat yan. So,
Ito lang gusto ko.
bakit yan ang gusto mo talaga?
Lalagyan ng utang ng mga tao.
<laughs> Yan talaga ang pinakagusto mo kasi yan ang Oh, ano pa ba laman ng 1 million bag mo na yan, oh?
Oo, ito gusto ko. <laughs> Kulay sa buhok.
Oh, yan. Pag huwag mong pakita yung pangalan kay ano lang, takpan-takpan mo ng pangalan.
Kulay sa buhok. Oh, pabango.
Wow. Yan ang pabangong paborito ni Mamang, guys, oh.
Oh, ito ang paborito. Alak.
<laughs> Yan ang paborito niyang pang ano. Yan ang pampatulog ni Mamang.
Ito lang ang laman.
Sa dalawang pangkulay ng buhok.
Dalawang pangkulay. Isang Pabango at
Pampabango at saka yung paborito. Beli, tingnan natin yung paborito kung may lista na da. Wala pa?
Wala palista. Isa, ilipat pa dito ang may mga utang.
Ah, ilista da. Amo gina gali paborito mo gali ya.
Amo gid yung paborito kong notebook nga para listahan sa mga utang. Nga tagal magbayad. <laughs>